Sa maingay na lungsod ng Chicago noong nineteen seventy-seven, mangyayari ang misteryong pagpanaw ni Teresita Basa. Ito ay magiging isa sa pinakakaibang mga kaso ng pagpatay sa kasaysayan. Isang Pilipino nurse at musikero na magtutungo sa Estados Unidos na punong-puno ng kabutihan at ambisyon. Ang mga hakbang upang malutas ang isang pagpatay ay karaniwang may katuturan. Ngunit ibang pagkamatay ni Teresita. Habang binabagkas natin ang kahihinatnan ng kwentong ito, nahaharap tayo sa mga katanungan na maaari bang malutas ang isang misteryo na pagpatay mula sa kabilang buhay? Ang lahat ay magsisimula sa isang tawag sa isang nasusunog na apartment sa Chicago. Pero hindi nila alam, ito pala ay hahantong sa isang nasusunog at walang saplot na katawan ni Teresita na natatakpan ng kutsyon. Ipinanganak noong nineteen twenty-nine sa isang kilalang pamilya. Matapos makapagtapos sa Unibersidad ng Assumption sa Maynila noong nineteen sixty, umalis siya sa kanyang sariling bansa. Bagamat noong una ay nagkaroon siya ng hilig sa musika, pero naiba ang kanyang tinatahak na landas. Siya ay magtatrabaho bilang respiratory therapist sa Edgewater Hospital sa Chicago. Sa itinakdang araw na iyon, umalis si Teresita sa ospital ng tulad ng karaniwan. Tila ba walang kamalay-malay sa trahedyang naghihintay sa kanya. Inulat na umalis siya sa ospital ng five thirty ng hapon at nakipag-usap kay Loeb ng humigit kumulang thirty minutes at pagkatapos ay tumanggap ng isang lalaking bisita na hindi niya binanggit ang pagkakakilanlan. Ayon sa mga investigador, nakita nila na may nakabaong kutsilyo sa dibdib ni Teresita at may naiwang misteryong note na may nakasulat na kumuha ng tiket sa teatro para kay A S. Hindi malinaw kung ang mga inisyal ay kumakatawan sa isang pangalan o isang kumpanya. Ano nga ba ang kakaibang salitang ito? Ano ang koneksyon nito sa krimen? Ang sabi naman ng mga kasamahan niya sa ospital, si Teresita ay walang kaaway, napakatalino, hindi mapagkunwari at namumuhay ng tahimik. Ang investigasyon ay umabot sa isang dead end hanggang sa hindi inaasahang kaganapan. Ang mga piraso ng puzzle ay nagsisimulang mabuo, ngunit sa bawat sagot ay dumarating ang higit pang mga katanungan. Pagkaraan ng apat na buwan, nakatanggap si Detective Joseph ng isang tawag na babago sa takbo ng investigasyon. Isang tawag mula kay Doctor Jose Chua at ang kanyang asawang si Remy.
Ito ay nagsasabi ng mga pangitain ng pagpatay kay Teresita kung saan ang espiritu ni Teresita ay sumanib sa kanya. Doktor, nais kong humingi ng tulong. Ang lalaking pumatay sa akin ay malaya pa. Ako si Teresita Basa. Ang nakakakilabot na pahayag na ito ay nagbibigay ng takot sa investigasyon. Maari bang ito ang kanilang inaasahang sagot o nililinlang lamang ba sila patungo sa landas ng kasinungalingan? Iginiit ng parehas na Pinoy na mag-asawa na inantala nila ang pakikipag-usap sa pulisya dahil sa takot na magmukhang katawa-tawa. Hindi nila akalain na may naniniwala sa kanilang kwento. Ngunit nang ang pagdalaw ni Teresita sa kanila ay walang tigil, nagpasiya silang magbigay ng impormasyon sa pulisya. Lalo na't nang malaman nila ang pangalan ng pumatay kay Teresita ay si Alan Showery. Ayon kay Remy, ang espiritu ni Teresita ay nagsabing dumalaw daw si Showery noong gabi ng pagpatay. Di umano para sa kanyang telebisyon, ngunit nauwi sa pagnanakaw sa isang mahalagang singsing na perlas na mula pa sa kanyang ninuno. Sa kakaibang lead na ito, natunto ng mga investigador ang ninakaw na alahas sa pamamahay ni Showery kasama ang kanyang kasintahan na si Yang Kakablak. Kalaunan, aaminin ni Alan Showery ang pagpatay kay Teresita na magiging dahilan ng fourteen taong pagkakabilanggo. Ngunit papatawan lamang siya ng limang taong pagkakakulong matapos mabigyan ng parol noong nineteen eighty-three. Sa tingin mo, si Teresita ba talaga ang naghatid ng hustisya mula sa kabilang buhay? O inorganisa lamang ito ng kanyang mga kaibigan at pamilya para magmukhang supernatural na solusyon sa misteryo ng pagpatay? Habang naglalakbay tayo sa kakaibang misteryo ng pagpatay kay Teresita, ang mga sagot ay nananatiling pa rin kakaiba at mahiwaga. Sa pagtatapos ng kasong ito, iniiwan tayo sa nakakakilabot na katanungang, tunay nga bang si Teresita ang lumutas sa kanyang pagkamatay? O ito ay nagkataon lamang?